Medyo matambok ng konti. Madumi na kasi.
Anong matambok, kuya?
Ah, tawag dito, matambok na yung pyesa.
Ah.
Oo, nakita ko medyo madumi na pala eh. Kulang ka sa filter.
Oh, Diyos ko. Dito ka pa talaga tumirik. Ang malas ko naman, oh. Ano ba naman yan? Ay, naku.
Delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako?
Ay, miss.
Hello.
Ah, tawag dito, ano nangyari? Eh, traffic na oh. Sobrang traffic na.
Oo nga eh.
Bakit?
Eh, kasi ano, nabangga ako.
Oh, nabangga saan?
Basag po yung likod ng ano ko.
Oh, bakit?
Kotse.
Bakit naman?
Eh, kaso walang preno.
Walang preno.
Opo.
Ah, baka naman may ano.
Hindi nga po, ano eh. Tumatagas po yung leak.
Tumatagas yung... May tagas, may leak.
Opo, may leak.
Ah, okay, saan ba dyan?
Hindi ko nga po alam, hindi rin po ako marunong.
Naku, Diyos ko. Tawag dito. Kaya pala basag yung likod tsaka sobrang traffic na, miss, oh.
Kinukol ko nga po yung mekaniko ko eh.
Eh, actually, magaling din ako mga likot eh.
Ano yun, kuya?
Tawag dito, mga likot, ibig sabihin, mekaniko. Oh,
Ah, kala ko kung ano, kuya eh.
ganito na lang, tawag dito, tignan ko nga, titignan ko nga, urong nga rito konti. Patingin nga ako.
Ano bang nangyari?
Ibig sabihin, pinupush mo ba yung preno?
Opo.
Ah, tawag dito, meron niyang ano, malaking bara.
Ano ba?
Ah, barado yung ano, yung pump ng ano. Kailangan ko ma-check yan. Sa ilalim kasi tinitignan yan.
Ah, ganun po ba eh?
Oo, sa ilalim yan eh. Malay mo, tawag dito. Buti nga, nabangga lang yung likod mo. Hindi ikaw pa na disgrasya.
Oo nga po eh.
Ang ganda-ganda mo pa naman. O, paano yan? Titignan ko muna sa likod. Tapos, may makikita ka dyan gumagalaw. Ako titingin sa likod.
Anong gumagawa? Opo, pwede naman po.
O, sige, tignan ko.
Sige po.
Ngayon, dyan ka lang. Yan lang ang focus mo. Sisilipin ko yung pinaka-tunnel.
Doon po ako titingin. Opo.
Yung tubular kasi yun yung tumatagas, may tulo. Kaya dyan ka lang titingin habang sinisilip ko sa ilalim.
Opo.
Ah, o sige. Tignan ko.
Sige po.
Titignan ko kaliwa kanan ha. Pag sumigaw ko kaliwa kanan ha. Oh. Oh, asan? Ito, nakikita ko na.
Saan po?
Ah, kaliwa?
Kanan po.
Kanan, kanan. Oh, ito, nasisilip ko na. Medyo maitim na. Ah, ay, maitim na, maitim na eh.
Ano Anong maitim na?
Sobrang itim na yung ano, yung tawag dito, yung mga dumi. May mga dumi eh.
Ah, kaya pala.
Oo, sobrang itim. Ah, okay. Medyo matambok ng konti. Madumi na kasi.
Anong matambok, kuya?
Ah, tawag dito, matambok na yung pyesa.
Ah.
Oo, nakita ko medyo madumi na pala eh. Kulang ka sa filter.
Ano po ba?
May filter kasi yan, kaya tumatagas, may tulo. At saka medyo basang-basa eh.
Ah. Ay, basang-basa na po.
Ah, basang-basa na yung ano, yung preno. Nasa ilalim, basa na eh.
Ah.
Ah, kailangan natin pa-check natin sa medyo ano ng mekaniko yan. May malapit na mekaniko rito eh. Magaling din mga likot eh. Ah, tawag dito, dito banda rito. Pwede ba kita samahan? O, sasamahan na lang kita. Iiwan ko na lang yung motor ko. Ano, let's go.
Saan niyo po Saan niyo po tinirik?
Ah? Sa pinakailalim nga, nakita ko na nga yung tubular ng kanal eh. Nakita ko na. Tara, pasok ka na ron, hatid na lang kita.
Kaya niyo po?
Kaya-kaya yan.
Eto po susi.
Ah, susi? Oo. Ay na. Ako na magmamaneho para okay ka na, hindi ka na mababangga. Kalkula lang eh, medyo malambot lang naman eh. Tara, pasok rito.